Ooi. Oh, Wah, -e ah. <laughs> -e A few moments later. A The so, eh. so ayan, guys. So, Nan sa sa pinakatuktok na lang. May jacket yung lola nyo kasi hindi ko alam na ganito kalabig pala dito dahil mas mataas nga pala itong lugo. Buti na lang, nasa kotse ito. Sobrang lamig. <laughs> <laughs> so ayan guys, alam nyo ba ito pupuntahan natin? Sikat na lugar to dito. Tapos, sumikat to dahil sa mga foreigner na, na nagbablog. Pero kami, dati na kami nagpupunta dito talaga. So guys, bawal lang pumunta dito na nakasando lang, nakaskirt. Kasi nga ay ano siya, temple siya. Tapos bawal gumamit ng drone. Ng kanta. Sige, sige. Sige, sige. Sige, sige. Sige, sige. Kamiyagi na saba rin mm. natin. So ayan, yeah, mm -hmm. pag niya ng mga souvenir rin. Nandiyan ko na So na naging bawal. Eka, mga donation to na Saan so, yeah diyan si na niya ako. Kaya guys kasi uh, pollen season. So may allergy lola niya. Buti na lang kasi nagi-start na sumakit yung lalamunan <coughs> ko. yan oh, <no>? sebook. <laughs> so, 'di. <laughs> ah, sa naka 'yon, Ha? Naka, naka Ah.

Pero video mo, okay? So ayan guys, ang ibig sabihin lang niyan, tinamaan daw ito ng kidlat. Kaya ngayon, makikita nyo yung puno, may cover siya. So yung straight line na yan, yan yung pinagtamaan ng kidlat. Dabalang kore wa kaminari Diba sabi ko sa inyo, may God din sila sa mga puno-puno. So ayan, ginawa nilang God. Pero hindi nila yan sinasamba nagpo-protect lang sa mga pula. masarilay naman. skin yung. yun. masubrashi naman. sinelenak talaga. sinelenak talaga. hah. hah. sasabihin naman. sabo kung saan naman. sabo kung saan naman. sabo kung saan naman. sabo kung saan So ayan guys, hindi yan nagpepresent na demonyo yung kanilang ano, kanilang sinasamba. Ang hindi sabihin niyan, nagsisimbolize siya na mahigpit yung God, na huwag kang gumawa ng kasalanan. Yun yung meaning nung ganyang mga mukha. Kasi mina ne, Pilipinji ne, Nihonji nga demon nga, kami sama tumutin na yun. Mo, honto no, imi wa Kami sama kono kibishi na nakibisi kibisi dake. Uh -huh. Matuwa ang taga, wari ko to si Nayoni. Uh -huh. demo Hindi mo, no na kami sa magaya sa siya, nandiyan mo yuris niya na wari ko to sir. <laughs> so, so, ganun yung nangyari, di ba, sa atin, sa Kristo natin, mababait, maaamo yung mga mukha. At parang sinasabi na, papatawarin namin kayo. Kahit anong kasalanan na gawa mo, di ba, ganun yung mga dad natin. Sila, iba, kailangan nagre-represent na mahigpit ang Panginoon nila na huwag kang gumawa ng kasalanan. So, yun yun. Meaning lang. Hindi siya yung, ibig sabihin, demonyo na yung sinasamba nila. Let's go, Mike. Nice. Uh -huh. So, dito na makita kayo na yung linya. Ibig sabihin yan, guys, ay yung papunta at pauwi. Kailangan, huwag kayo magsalubong. Yan din, mga donation din yan. Di ba, Marco? Uh -huh. mo donation dito. Oh, so, namay kaya tayo. Ay, yung mga reboto na yung mga donation na <laughs>

Ginigisle to match yeah, okay. So yan guys, bakit ba bawal mag-picture? Maka. Kasi ginagawa siya, photo shoot area. So nagiging disturbo. Disturbo sa daan. Ay, nakita ay, mga yan guys. ay, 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 <laughs> andaming <laughs> andaming coins. <laughs> ah, ng guys, kaya lang sobrang lakas ng hangin kaya malamig. etiquette, don't use any kind stick. Oh. gopro DJI パラ、d j i バーウォールどうぞ、お頭が見えてきてるぞおでっけえでっかいですねじゃじゃーん <laughs> Ito yung pinakamalaki na buda na nakahiga na gawa sa bronze. So sa buong mundo, ito yung pinakamalaki. Gawa kasi siya sa copper bronze. Copper. Copper, no? Sa so, kapo. Actually, dati nagpupunta kami dito, guys. Hindi pa ito ganito kasikat. Wala pa masyadong tao dito. Hindi. Okay? Yung nagsimula yung... Ah, uh, tawag ito. Yung nagsimula yung... Corona. Dumami yung tourists. isa to sa mga na dun nag boom yung na to naging sikat siya sa mga turista kaya madami ng bawal ngayon dito dati hindi naman bawal magpicture picture ngayon bawal no, And then pupunta tayo guys dun sa may part ng paa kasi pag hinawakan daw natin yung magiging swerte daw tayo tara at tingnan natin kasi baka mamaya yun na yung time na kailangan lang natin para manalo tayo ng jackpot to, <laughs> ah soo na ne So natataya tayo ulit ng Lotto guys Itatouch natin dito Sakto dito okay. okay. so, yung Lotto Ayun na guys, kaya yung Teka! I think sinasabi, wag na Diba? So iniip natin no? Lotto number natin guys Ano yung number natin? Sa to ito

hmm? So, ayan guys, kalalabas lang natin Bawal kasi kung video sa loob Kasi meron kami kung kung so kung natin silang i kung Bawal kung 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 Tsaka nakaka-storbo tayo din masikip siya. So, ayan. Sobrang nakakatawa, guys. Tapos, meron tayong biniling ganito. 1,500 yen. Makakabili na kayo ng May kasama siyang uh, souvenir items or lucky charm. Napaka-cute ng lucky charm, guys. So, yung lucky charm, ganyan yung itsura niya, guys. Paa. And then, gold. So, bibili talaga ako kasi gusto ko. Gusto ko ng lucky charm. And then, i-resin natin siya para anytime bitbit ko siya sa kinasin ng katotohanan. Oo. Tapos ito yung pang-i-scratch din sa loto. And then may kasama siyang one piece ng loto. One, oo, isang pirasa lang siya. And then i-scratch natin siya ngayon na sa mortals. Scratch niya siya Masho So tapos yung kanina may ticket tayo. Na yan. Ibibigay daw natin to doon. And then meron silang ibibigay na gift na no. Hmm. So may bibigay daw silang gift.

paper anong ticket natin kanina meron tayong tatlong ganito na ibabato natin dito and then pag na-shoot natin to sa hako uh, ako na nahanay uh, hay tara ano manlang ang 1 atari ah uh, so pag na-shoot natin to dun sa loob ng mga box meron tayong makukuhang gift 'di okay. ako wa sakin uh. papa so malakas ang hangin ngayon medyo challenging yung ano natin kasi gets yo so challenging din ako so yung pinaka the best na box, yung nasa gitna kasi medyo mas maliit siya, So, mas malaki yung uh, potential ng panalo mo. Uh. So, let's try uh. uh, go. <laughs> <laughs>

So, Ay, okay. ano to, uh, recommended ko na puntahan nyo Itong Buda na to. Nanti yun na may dake. Nihanzo. Nihanzo? Nihanzo. Nihanzo. Nihanzo Buda. So, ayan guys. Lalagay ko na lang sa description box or dito sa ating page kung ano yung pangalan niya. Yun. Eh. Ito, kayo na So, yan guys. Sobrang saya. Pero huwag niyong kakalimutan kung pupunta kayo dito ng winter, make it sure may dala kayong jacket kasi sobrang lamig. Dahil malakas yung hangin at mataas na lugar siya. Tapos, tapos pag summer, huwag na huwag kayo magsusuot ng short, skirt, at sando dahil hindi kayo makakapasok dito. So, sayang yung pagpunta niyo.

So, then guys, after natin dito, pupunta naman tayo ngayon sa recycle shop. Let's go! Go! Cut. A few moments later... Tiyan. Osho Osho. tayo. Isa yung mga ko na inoorder palagi ay... Eto. eto yung masasabi ko mga favorite ko guys. Lirareba. reba Ito yung garlic chives with liver. And then... Eto yung... Nikuto. Na? Nikuto tamago no iritsuke, ah, tamago no iritsuke. So ito yung with mushroom, bamboo, at iklog And then ito din, favorite ko rin ito Nira ito yung itame Niku itame? Hmm. Tapos ito rin, nasarap mga yashi Pero ang kakainin natin today, ang gusto ko ito This one, tsaka ito Tapos ano, kind of favorite ko ako

Mm. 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 Yeah. <laughs> Tapos ayan, after natin mainitan yung sigura natin, pwede na tayo mag-start. Mas ata na yun? Ataka ko pa. Pwede tara, ang

So, ayan guys, yung isa sa pinto nito. Kita natin mas. Atsu! na siya. Ito Lutong niya. Tapos, bagong lutos. So, that's it. Yung nasa loob ng munggo niya, chodoy, amay